Maliban sa panawagan na magpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos Junior kasunod ng viral video na umano'y sumisinghot siya ng iligal na droga, may panawagan din ngayon kaugnay sa totoong dahilan ng pagdami ng mga EDCA sites sa bansa. Si Jade Calabroso magbabalita.
Ang EDCA po ay imbitasyon para sa digmaan sapagkat ito ay, aminin man o sa hindi ng Armed Forces of the Philippines, ito ay forward deployment of military equipment of American uh, interest sa Taiwan at sa kanyang hidwaan sa China.
Ito ang sentimento ni Jeffrey K.
Under Marcos Junior, ang Ed, mga bato-batutot, mga isda na hindi literal ng tao pero gusto niyang palabas.
Eric Celis, isa sa mga anchor ng S M N I at dating intelligence officer ng C P P N P A N D F. Kaugnay sa posibleng pagsiklab ng nuclear war dahil sa mga base militar ng Estados Unidos sa bansa. Hugot ito nang mabuksan ang usapin sa press conference kamakailan ng Kingdom of Jesus Christ kaugnay sa kakayahan ni Marcos Junior na pamunuan ng bansa. Ito'y dahil na rin sa umano'y sunod-sunod na mga palyang desisyon nito para sa bansa. Isa na nga anya rito ang pagpihit ng bansa sa Estados Unidos sa usapin ng foreign policy. Matatandaan na noong two thousand twenty-three ay dinagdagan pa ng Marcos administration ng apat pang EDCA sites ang lima pang nasa bansa. Ito ang Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela at Balabac Island sa Palawan. Ang EDCA o Enhanced Cooperation Defense Agreement ay isang kasunduan kung saan pinapayagan ng Pilipinas na gamitin ng Estados Unidos ang mga base militar at iba pang pasilidad ng bansa. Samantala, may mga kumakalat na impormasyon na higit pa sa apat na EDCA sites ang idinagdag ng Marcos administration at ang dahilan ng pagdami ng mga ito ay para ihanda ang Pilipinas sa posibleng pagsiklab ng giyera sa China dahil sa sigalot sa Taiwan. Pero una na rin itong itinanggi ng administrasyon. Ayon kay Marcos, ito'y para depensahan ang silangang bahagi ng bansa at maaaring magamit anya ang mga EDCA site para sa humanitarian and relief efforts.
At wala tayong problema dito sa EDCA site.
Para naman kay Ina Mortel, anchor din ng S M N I, hindi ito kapanipaniwala dahil ni anino ng mga Amerikano ay hindi nakita sa pagtulong sa gitna ng kalamidad.
Ngayon,
Bagkus, ito ani ay para lang gamitin ng Amerika ang Pilipinas para maglunsad ng giyera sa Asia.
bakit magtatayo ng mga military bases dito? Sabi nila for ano humanitarian disaster response. Eh, itong nakaraang bagyo, may nakita ba kayo ng isang Amerikanong tumulong? Wala, di ba? So gumagawa pa sila ng excuses. And yet, ang gusto talaga lang nilang mangyari ay maging launching pad itong Pilipinas para sa gera na gusto nila. At dito sa Asia, sinasabi nga ng mga political experts, no, ng mga geopolitical analysts, na dito sa Asia, ang Pilipinas ang susunod na Ukraine war.
Dahil dito, naging sentro din sa nasabing press conference ang posibleng pagsiklab ng nuclear war dahil umano sa mga EDCA site, kung saan binigyang diin ang ilabas na datos ni R J Javellana ng Anti-Imperialist Movement. Ayon kay Javellana, aabot sa higit dalawang milyon at dalawang daang libo katao ang masasawi sakaling maging target ng EDCA sites ng Chinese nuclear weapon.
Samantala, binigyan diin din ni Mortel na hindi tulad sa giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine kung saan mayroong mapupuntahan ang labing apat na milyong Ukrainians na na-displace dahil sa landmass area nito. Ang Pilipinas ay lubhang karumal-dumal ang sasapitin.
At kung mangyari po talaga ang gerang ito, tulad po no, sa Ukraine na nangyari, kung saan meron po silang fourteen million refugees, nagkalat na po yan sa iba't ibang bansa. Pero yan, landmass po sila, may pupuntahan sila. Pero ang Pilipinas po, ang mga Pilipino wala pong ibang pupuntahan. Buong sambayan ng Pilipino po ay talagang mamamatay po.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Jade Calabroso, S M N I News.